Doon na natin ikabit yan.
Hindi, may guhit dito. Tama yan.
Ginagawa mo.
Yan yung pang-ipit, yun yung nasira, yan yan. Pag iniikot yan, yan. Iipit yung papel. Saka ikat yan, tingnan nyo. Yun. Ito kabila. Kini. Tapos nilagyan din ng ano ito.
Lock.
Lock.
Hmm. Matibay na lock yan. Dali ah. Kasi di bang
Ayan, buo na siya.
kailangan pantay talaga ba?
Mm.
Dali.
Ayan, pwede na. Kumapit na siya.
Kailangan ipantay natin eh.
Di ba doon na lang natin ikabit yan yan muna?
Pwede rin.
Abutin ko na lang doon. Yan. Okay. Tulak pa gamay.
Ginagawa mo.
Sige.
Oh my God pa to.
Di, di, sige ya, sige.
Itong dalawang tornilyo.
Eh, tulak lang. Tulak pa. Ay, lang, yan. Sige ba, tulak pa. Yan. Sige. Kala yan.
Yan, yan, yan. Parang pag bumagsak. Isa pa, isa pa.
Ang pag-usay ah.
Yan.
Talim na yan, talim.
Ay, hindi talaga yung usaw. Kunti na lang, oh.
Sige, sige.
Dito sa baba.
Teka, teka lang yan. Teka lang, kung pumasok ba sa butas. May butas kasi ito eh.
Hmm.
Ayan, angat pa ng kunti. Teka lang. Tama na?
Okay na, oh.
Okay na. Tumama na sa butas. Screw.
Eh, mahaba.
Ano na siya ibag? Di ano na siya pag Di ano na siya pag dapat dandahan yung ano niyan, uh, sabay yung hugot ba dito? Kita niyo.
Kailangan hindi kayo dito. Pag ulit pa lang sa
Eskwela magagtis na sa una. Eskwela magagtis na. Gamit ko daan eh. Mekaniko. Mekaniko di otro. Ayan. Mekaniko, mekaniko di otro. Mekanikong di otro. Oh. Lapit na. Hmm. Lapit yan. Pag di yan kumapit. Ta. Maglagay na tayo ng dry banan.
Kanal.
Yan, dry banan. May oh, may kanal yan.
Tapat sa kanal. Tapat.
Di, di. Eh, dapat uh, pasok yung ano yan, yung parang coupling. Timing natin to.
Kasi yun yung okay, sige.
Ginagawa mo.
Sige, ah, martilyo. Na.
Sagad ba yan?
Dili yan, nakaangat gamay ana. Para yan. Ano yan na iya driveanan. Okay. Okay na. Okay na sige. Ayan. Di, di tanggalin muna natin yung ano. Uh, baklas natin kung hindi siya tumama. Alright, sige.
Pantay na, tingnan dito sa blade lang, pantay na oh.
Oo, yun dapat takot-ikot. Yan. Yan. Para pantay na. Yan na yung pang-ipit niya. Sige daw, ya. Ya, angat daw.
Tagal.
Angat daw ya, angat. Kung hindi ba siya sumabit yung ano. Sige, sige.
Hindi.
Sige.
Walang ingay.
Oo. Sige, sige. Yan na yung pinakasagad, no?
Oo.
Okay naman siya. Hindi na siya sumabit, di ba? Dapat ganito para hindi maipit yung kamay ba?
Hindi. Malaki sana to.
Oh, malapad.
Malapad.
Malaking circle.
Hindi naman ganitong order natin.
Baka malustrid naman kasi pag malaki.
Oh. Ah, sige. I-try mo daw ito na eh. Ito, kakatan naman talaga ito.
Putol. Daw kasi pantay na siya eh.
Oh, pantay yung ano niya eh, ipit na eh. Yun. Okay na.
Parehas ang kapal.
Ganyan yan mga kabisdak ko. Yan. Yan yung pang-ipit. Yun yung nasira. Yan, yan. Pag iniikot yan, yun. Iipit yung papel. Tapos saka bagsak yung talim.
Original ang talim nito eh. Buo ang talim.
Saka ikat yan. Tingnan nyo. Yun. Ganyan mga kabisdak. Okay na. Putol na. Okay kayo. Good na good.
Iba, ibang, ibang.